Okay, ngayon, ano ang balita? Ang balita ay, uy, hala, bakit yung gate nakabukas? <laughs> Anong balita? Sa kabisihan ko kasi, hindi ko na tinitingnan kasi yung ano ko, yung Facebook. Friends naman tayo, pero bakit may request ka na add friend, request friend, ganon. Oo, eh friends naman tayo. Eh, expected ko na yon. Oo, expected ko na yon. Una-una, yung mga may kompromiso sa akin, yun ang unang mag-a-add friend sa akin, ay mag-unfriend kasi nga para hindi ko makulit kung kailan nga ba magbabayad. Ganon. Oo, syempre, nung tinatawagan ko, hindi pumapasok yung tawag ko, understood na unfriend ako. Pero sa katagalan kasi, super busy ang manay mo. Yan, like, wala pa akong walis-walis ngayong umaga, mula kaninang umaga kasi nga busy nga tayo sa mga hindi naman natin trabaho. Oo, kumbaga nakiki-favor lang, ayos lang yan. Hindi naman 24 hours yung favor-favor nila, ganon. Pero, the point is friend tayo. Bakit ngayon ay ano, requesting for friend? Oh. Bayad muna bago unfriend, ganon. Para patas tayo. Oo. Kasi nga ako, kahit 10 piso ay i-remind kita na babayaran. Alam mo ba na ang hindi nagsisettle dun sa kompromiso ay kasalanan yun. Eh, ayaw ko naman na magkaganon. Eh, syempre, yung nag-unfriend, unfriend, mga nag-unfriend, unfriend na yan sa akin, ay yun talaga yung pinaka main dyan ay hindi, ayaw mag-settle ng kompromiso sa akin. Oo, pero maraming salamat dyan sa hindi ko naman masyado friend, nakilala ko lang dito sa ano, social media. Oo, pero nagbabayad. Mas malaki pa dun sa ano na kung hindi bayaran, parang ano, parang Parang ano naman, bakit ano, bakit sasabihin kong hayaan mo na, ayaw na magbayad. Anuhin ko talaga yun, susundan ko talaga, kukulitin ko talaga yan. Kaso nga lang, unfriend na tayo kasi hindi nga pumapasok yung tawag ko, ganon. Kaya, siyempre busy naman ako sa mga walis-walis. Dito ko na lang i-focus yung utak ko. Oo, mula umaga, katulad ngayon, no, hindi pa ako nakapagwalis. Mula umaga, pag uwi pa lang mamaya, 11:30, paalis na naman. Mamaya pa makapagwalis-walis, o di overtime ako. Ay di overtime ako hanggang gabi na ito. Ngayon, pag akyat ko, tulog na ako. Kaya hindi ko na yan maasikaso na friend request o kung ilang days yan na friend request sa akin. Baka gusto na magbayad. Baka inaantig ka na ng Espiritu Santo. Kasi lagi ko naman yan wini-wish na sana yung may kompromiso sa akin. Alam nyo ba na ano, kahit 10 piso, pagka kompromiso mo, kompromiso mo, ganon. Kahit ako piso, pag kompromiso ko, bayaran ko. Kahit nga hindi ko kompromiso, eh, nababayaran ko. Pagka humiling sa akin na ano, nabayaran ko. Pero noon yon, ngayon hindi na. <laughs> Hindi ko kompromiso yan. At saka ayaw ko mangompromiso. Di bali nang sabi ko, kumain ako ng lugaw, wag lang akong maraming kompromiso, ganon. Oh, chine-check ko. Bakit ako naglalakad? Kasi chine-check ko kung ano yung uunahin ko mamaya na gagawin ko. Oo. Ngayon, doon sa 1,000, nasa halagang 1,000, ay iniris ko nga lang yung chat mo. Pag hindi ka nakabayad, 2 linggo pa, nung nakaraang ilang taon na yon, ay i-post mo talaga ako doon sa YouTube channel mo. Hindi ko nga pinost yun sa YouTube channel mo eh. Sa YouTube channel ko eh. Oo. Ilang piraso lang yung GC na binuo nyo. Sumali lang ako doon. Pagkasali ko, hindi pa ako inabutan ng isang oras doon sa pagkasali ko sa GC kung nandun saan yung may kompromiso sa akin, eh, bumaba agad. O, di ba? Ibig sabihin, umiiwas ka. Pero yung utak mo ba makakaiwas? Araw-araw mo yun maiisip, gaano makitain yung 1,000. 1,000 lang pala eh. Bakit ka pa, ano, humingi ng makaawa ka dun sa 1,000 lang? Oo. 1,000 lang pala. Bakit hindi mo kayang Hanapin yung 1,000, kung 1,000 lang yon, hindi ka pa magpasalamat, eh taon-taon na yung bilang doon. Nung niremind ka, nagalit ka na. <laughs> Doon sa friend request, hindi ko napansin, baka binabagabag na rin. Oo, binabagabag na rin, baka next time, friend request ka ulit, makuha ko na yun. At pero, may pambayad ka muna kasi susundan talaga kita. Oo, kahit 500 yan, 100 yan. Dito nga, nung dumating ako dito, 2016, tapos 2 years, 2018, may nanghiram sa akin, hiram lang ah. Hanggang nakauwi na ako ng Pilipinas, nagpalit na ako ng passport. Pilipinas, di 5 years yun. After 5 years, uwi naman ako kasi after 4 years, hindi na pwede kasing ano, bisahan yung 1 year, ano na lang, 1 year ang ano na lang, ang passport, ganon. Kaya umuwi ako, pagka uwi ko naman, nag-pandemic naman tayo, buo. Oo, lahat tayo hindi makapasok. Oo, di ilang taon na yon. Pero nakabalik ako ngayon dito. Pinuntahan ko sa bahay nila, mabuti naman. At ngayon, buwan-buwan ay nagbabayad ng kahit konti lang, at least konti lang, kahit pa yan 10, 10. Oo. Bakit? Pagka 10 taon ka ba na binigyan ng buhay, eh, mamamatay ka na o makakabayad ka pa. Oo. Kasi nga, kung kaliwa kanan yung ano, yung kompromiso ko, yung trabaho ko. Kaya yung 100, 200, 500, 1,000, pera pa rin yun. Pinagpaguran ko yun, hindi mula yun sa ano, thank you, thank you. Mula yan sa daliri, sa 10 daliri ko. Kaya salamat naman dyan sa ano, sa nag-uunti-unti magbayad. Oo. Pagpalain ka pa. Oo. Tapos yung, mau jalan sudah? Belum. Tapos yung umiiwas na talaga, baka naman ano, bagabagin ka pa ng Espiritu Santo ay makapagbayad ka pa. Mayroon pang dapat ako rin tulungan. Oo. Di sana napunta lang din yun sa tutulungan ko, hindi ikaw. Oo, kasi ikaw ano, parang tawag dyan, ikaw rin yung sumira dun sa sarili mo na ilang taon na yun ah. Nasa Pilipinas pa ako. Tapos ngayon, naka 1 year na ako dito.
Tapos, this year, mag 2 years na ako. Ay, hindi ka nagkunti-kunti. Eh, kung nag-isan-isandaan ka, so, bayad na bayad ka na. Kaya, magpaka-busy na lang ako, pero hindi porke nagpaka-busy ako, hindi ko na alalahanin yung kunti na kompromiso sa akin. Balang araw, hahagilapin kita. Basta, makikibalita lang ako kasi meron naman tayong mga, yung friends mo, yung friends mo, friends ko. Hindi ibig sabihin ng friends mo, kaaway ko. Ibig sabihin, malalaman kita kung nasaan, pupuntahan kita. Kasi kung hindi kita pupuntahan doon sa bahay mo, doon kita sa barangay. Sa barangay kita papupuntahin, doon tayo kita, ha. Ganun yun. Tingnan mo naman, oh, hindi nga ako nagsusuklay dito, puro na lang ako nakaklip dito, oh. Kasi nga gusto ko maano, gusto ko tawag dyan, gusto ko yung mga favor-favor nila. Eh, ito pa rin ko. Siyempre, nasa labas ako ng ano, Pilipinas. Oo, kahit sa Pilipinas ako, masunurin naman talaga ako. Puro clip-clip lang ako, ha. Oo, nalulugay lang ang buhok ko pagka matutulog ako. Pagising ko, i-clip ko na naman yan. Iba-iba nga lang kulay, oh. Oh, may nabali na. <laughs> Oh, di ba? Ah, meron pa. Oh, yan. Oh, meron pa. Ganyan. Hindi ako nagsusuklay kasi nga, i-clip ko na nga lang. Pag nagsuklay ako, eh, ang daming beses ko pang suklay-suklayin yan para tapos yung mga obligasyones ko dito. Kasi nga nasa labas ako ng Pilipinas, kailangan natin makisama. Oo, mayroon pa akong karugtong. Tapusin ko muna ito at aalis na ako, ha? <laughs> Bayad-bayad utang, ha? <laughs>